Ay, tatay, oy! Oy! Nariyan yung bubuyog! Nariyan yung lulumbo! Nariyan na, ah! Nariyan na nga! Kaya na tinabihan. Ay, madadali ka pa. Walang hiya. Ay, kung hindi ako pumunta. Yan, yan, oh! Ay, abot ka sa... Oh, nariyan! Labas ang kayakas, oh. Hindi tayo. Ganito ho naman talaga ng lansones. May nadadalang hilaw. Hindi lahat pwedeng 100% hindi pwedeng 100% na kukuhain.
Bigyan pa kami ni tatay ng gasolina, isang puno dun sa
Ari po ang duko namin niya, isang puno, ang lalaki yan, oh. Pagkadalang naman ng bunga. Mura yan, pagkalaki ng kamurahan yan. Kalahati ang presyo sa Tagalog. Ay po, kakain po tayo lansones, oh. Ang nakakatakot pa po, ahas, ano. Pagka ho nagkaganon, ahas ang nakadali, nako. Talagang hindi ho makakauwi.
Tabi. Ha? Good morning.
Dahil karne yan. Dahil ang karne yan.
Pinamigay na.
Ay, mga kami tabaw pag may kumayo. Nung parang pangalan ng tabas.
Abangat mo yung ginagawa ko.
Pailan labas na ba ninyo ito, Chad? Pailan labas na?
Ngayon, dapat.
Pailan? Tig pipito.
Hindi.
Lima lang kami nung, lima lang sila nung nakaraan.
Lima lang ang sinusundan ko.
Baka ang globo sa anim, ano? 4 na 6. 24 katao na pala, ano?
2 7.
14.
5. Tapos ngayon 8.
Siyam.
Kaming upahan bukod sa kuya mo.
Oo, 27. Ah, siya nga, 27 katao na.
Oh, kuya mo maghapunan din, oh.
Mm.
50 mil nga daw, sabi ni tatay, dito.
Ilang tao daw lahat?
Basta daw ay 50 mil ilaglag daw ito pataba.
50 mil.
Kalaan niya.
Baka nga.
Sabi ko, sandaan ka tao yun na, 50 mil.
Ay baka pati naman sa palayan.
Hindi, hindi, sa tabas.
Sabi
Sa niyugan lang. Aba.
Lilipusin nga daw niya yung kanyang lahat ng niyugan.
lahat
Baka pati kay Ko Ariel sa Alupay.
Isa, 50 mil, 100 katao nga pala yun.
Sandaan katao, ano? Ay ilan na? 27 na. Ay, doon pa pala sa kabila.
76, 73, pag may 40 pa baka ay.
Pag pati, baka iladami pati Alupay. Abot yung kay Ko Ariel, wala ko 3 hektarya.
Nasa may papahan.
Oo, yung kanganin dati yun. Ay, tatay, oy! Oy! Nariyan yung bubuyog! Nariyan yung lulumbo! Nariyan na, ah! Nariyan na nga! Kaya na tinabihan. Ay, madadali ka pa. Walang hiya. Ay, kung hindi ako pumunta. Yan, yan, oh! Ay, abot ka sa... Oo, oh, nariyan.
Wala.
Nariyan nga, huwag mo na hanapin. Nariyan.
Huwag mo hanapin. Bukuhagin ko.
Ay, ano naman, ay, nasa labas ng bahay. Kaya na itinirang tabas. Ay, sana'y abot ka ng kagat. Nakagat nga si ano ng tatlo, nakagat si Kuya Pago ng isa. <laughs> Wala.
Ay, tayo tinira yun.
Baka puntahan din ko Aldinarya.
Ay, tatapos niya ano.
Itinira po ay gawa na naroon na nga yung mga ngagat. Wala, ay sana, sa pula sana yan, sa tapat.
Alam mo, hilalong mo.
Wala pa sa bahay, wala daw sa bahay.
Oo, na. Kaya
Bago pala nang gagawa, ay pagkadami naman tatay bantay ay. Narin eh, sa punong ari, nasaan na?
naroon yung baboy ng ina mo.
Ha?
Naroon yung kulig.
Hindi ko ba alam?
Wala daw 10 kulig.
Abo.
Oo, uta.
Mamaya. Naitatay na rin nila ang ah. Di ni sila tumakbo ay. Muntik pa si tatay.
Kaya ho yan ay tinira yung kaunting iyan. Narin eh.
Ay, wala.
Eh.
Bago lang gagawa.
Bago pa nga lang ay. Ayun pala sa kabila, yun sa niyog.
Malaki.
Hindi nga, wala pa nga tatay ano kabahay-bahay.
Tama.
Sana pa rin tatabasin. Ha? Lulumbo. Ay, abot na abot sana si tatay kung dinali. Narin pala, narin sa kabila. Kaya takbo ako ay.
Ilan ang bahay?
Isa? Hindi nga, yung lupong-lupong pala ang ba? Ay, yung tatay sa kayakas mismo.
Lulumbo nga.
Ay, pagkadamay.
Bahayan.
Hindi. Nakadapo nga laang ay.
Hindi pa nagbabahay.
Ay, bubong pala ang.
Ha?
Bubong pala ang. Yun, pagkadami naman. Awag kang malikot. Ay, naku, mandadali yan.
Ang ba na?
Narin ni tatay, diri sa kasunod na puno yun. Oh. Kita mo ba rin nakalawit na kayakas?
Alay.
Ari nakalawit na kayakas, mismong nandun.
Oo ah. Kuya, may tabas ang tabas din kanina.
Adyan nga nagtatabas ay maapulo ka pa ay.
Pamadya ang sukal niya, ana.
Ay oo nga, sanay ay, abot sana. Huwag ka maligalig, ay pulok tayo. Ang dami nandali na nga galit na galit ay kanina. Ha? Ay siya nga, ay dami.
Ha?
Wala namang bahay ayun, nakadapo yun oh.
Parang pukyutan, ano?
Oo, parang pukyutan yan oh.
Tama.
Ayan. Ayun. Ayun, oh, yung pagkaitim-itim na ayun yun oh.
Hindi ko kita.
Ay hindi mo nga makita at pagkaitim lang, nasa sangayan oh.
Sama-sama.
Kita mo ba ari tatay aring isa street na ari, yung nakakilong isang maliit na papagiyon.
Ari nga, ari.
Oo, doon nakadapo ayun oh.
Ay, oo.
Kita mo na.
Hindi kita.
<laughs> Ay, pag kinibukan kagat. Ya, isang sanga, isang diretso.
Oo.
Dalawang malaki. Yung isang sangang papaganon, nasa lumiko oh.
Ay, oo. Sa kilo, sa kilo.
Oo, yun, sa dulon-dulo noon, yun, oh. Pagkakakapal.
Na?
Ayun na, oh, isang lumpok ah, oh.
Yung paso eh.
Ay, kagat ka na yan.
Hindi ko kita.
Eh, ba't naman maliliit ang pagkabubuyog? Ganun lang talaga ang bubog na lulumbo.
Tama.
Yan nga sa kayakas tatay mismo, oh. Ay, hindi mo nga makikita din eh. <laughs> Din.
Ay, oo.
Ayun, itim na itim yung tuktok, oh.
Ay, oo, kita ko na, kita ko na.
Kita mo na.
Oo.
Ay, hindi.
Ay, oo, oo, yun.
Pag nauga ay.
Ay, pinggan-pinggan ah.
Ay, layo yung ano.
Ay, kita ko na.
Hilulumbo na walang bahay.
Ah, pagkadami. Ay, pinggan-pinggan.
Ha?
Pinggan-pinggan.
<laughs> Inadapulok tayo ay. Si Pago kaya ang taba, takbo ay. Ta. Ay, munti ka na.
Pinggan-pinggan na rin.
Sana tatagain mo yung kaya kasi ano.
Ay, aking babatas. Kaya tinira.
Tara, tara tatay, mapulo ka pa ay.
Ay, siya nga naman, ano.
Lagnat. Tara, tara.
Punta na ng buya.
Tatabas na lang ah. Magtatabas na lang. Oo.
Lulumpo nga pala. Lulumpo.
Bale ito na po yung nalinis na oh. Yan, ganito na po. 6 months po uli siguro ari. 3 to 6 months ari. Magpe-prepare uli ng ano. Magpe-prepare uli ng pagpapalinis po ba? Oh, yan. Maganda naman po. Pero talaga kung ginastusan din nga. Oo. Yun, no. Ganito po ang buhay dito sa probinsya. Kumbaga tuloy-tuloy yung ano, lago ng damo, di tuloy-tuloy din ho yung patabas dapat. Oo. Bale ito po i-update ko sa inyo ng 3 months. Ang tataas na ho uli ng damo niyan. Oh, magiging mataas na po uli yan. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po. Ingat po ang lahat. Happy laang. Bye.